Yung location ni Pipin, tatayo ako doon sa tapat.
Ay grabe guys. Muntik na mapuno. Ay grabe naman guys, nakabawi tayo.
Dalawa ano?
Dalawahan din oh. Oh, yun oh. Yun oh.
Hawakan ko?
Dalawahan na sherry oh. Hey, what's up happy people and welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito naman tayo ulit sa Sealine. So kasama natin ulit guys yung bagong recruit natin nung nakaraan. Yan, si Pareng Elmar. Yan. <laughs> So, ganoon. Kasama pa rin kami dito ni Kuya at saka ni Ricky. So, medyo mahangin-hangin lang ngayon. Time check natin is magtutunan ng umaga. So, start na rin kami ulit ng paglusong. Katulad nung nakaraan, ganun. Kagatan na agad ng mga nura, sherry. So, subukan natin ulit guys. Okay? Sana makachamba tayo ulit. Eh, dito mamaya. Okay. So, yan na. Grabe si Pareng Elmar. Ready ready na sa kanyang rado.
Guys,
Alright. So, pangalawang sama.
pangalawang sama.
So, mga 5 kilo daw guys yung hahatakin niya ngayon. Hahatakin na sherry at saka mga nura. <laughs>
Sana.
Start na po tayo ng paglusong natin.
Tulog yan.
Eh, update na mamaya.
Ay, gilid-gilid ka, parang hindi ka masapul ng hangin.
Okay guys, so umahon na ako. Hindi ko na kasi kaya yung lamig. Tapos naubusan na rin ng pain doon. So maghihiwa na rin muna tayo guys ng mga pain nila doon. Ito, yung mga hipon. Okay. Hiwaan muna natin sila. Lamig. Ito lang talaga ang isa kong hainaan. Yung hindi ko talaga kaya yung sobrang lamig. Okay, so katatapos na natin panghiwa yung mga pangpain nila doon. Ako, tip-tip muna. At ako may trabaho pa mamaya. Sila wala silang mga trabaho eh. So ako may trabaho. So kahit maka-intip pa tayo mga 2 hours, okay na yan. Gising lang tayo mamaya mga 4 pag liwanag. Saka tayo mag jigging ulit tayo. Okay? So sleep mode muna tayo guys, kahit konti lang. Ay, lamig. Okay guys, good morning, good morning. So, sarap ng tulog natin guys. So, sila, non-stop yung ano nila. <laughs> Naubusan sila ng rig, kaya ito, ahon sila, kumuha ng rig. So, tayo, magjijigging na tayo. Okay. Okay. Ayan guys. Oh, ang dami nilang kuha oh. Tapos, kalahating cooler na. Alright.
Ayun na yung kuya sa gitna. Ayan, si Mar, kuya. Luso na tayo guys.
Paano naman yung taktuhan? Ay,
Alang
sa'yo ba?
ano?
Ah, sa'yo ba?
Nag-aagawan pa sila ng huli guys. <laughs> Hi!
Ay, sabitan.
Hi! <laughs>
Pero may huli. Wala nang sasabitan.
Ito rin sa atin guys. Fish on din tayo. Kakahagis lang. Grabe naman yan. Oh, kakahagis lang. Fish on agad tayo. Oh. Oh, nasa malapit lang guys. Ay, di plow. Tagi daw.
Putang ina, naloko na.
Unang hagis ko pa lang. Bin Laden agad guys nakuha natin, no? Oh, nandito na si Bin Laden, no? Ang laki pa naman, no? Ayop na yan.
Ay! Nako, ayan oh. Yan. Bin Laden! Dun ka!
Tumalab na yata yung ano.
Dalawa na oh!
Ay, hindi puta. Grabe naman. <laughs>
Dali mo.
Eh, grabe si Toto Elmar, oh.
Gandang pagkakataon eh.
Oh, baka makawala. Andyan pa.
Yeah, siya.
Okay. Okay, 7:20.
Yun.
Mission din tayo, guys. Ala. Sherry din to, Sherry.
Yeah, baby. Uy!
Anak, pakti naman to.
Iba, iba! Ano yan, iba?
Puta, pangalawa na guys. Hayop na yan.
Sure.
Bakit ako? Sa akin ka palagi kumakagat. Tagis na yan, pangalawa na guys. Oh my God. Chug, chug, chug. Ganda ng sherry ni Ricky Boy, oh.
Malaki.
Grabe. Puta sa akin. Anak ng pating ka kanina. Umpisa lang yung maganda. <laughs> Ayan, oh.
Sabi ko, ang laki.
Huwag kang sumabit dyan.
Lapad, lapad.
Huwag kang sumabit.
Hinahawakan to?
Ay, grabe naman guys. Nakabawi tayo.
Dalawahan, no?
Dalawahan din, oh. Oh, yun, oh. Yun, oh.
Ano, pwedeng hawakan to?
Dalawahan na sherry, oh.
Pwedeng hawakan to?
Okay.
Dalawa?
Ay, grabe. Puta, alang yaka. Dalawa nga. Ay! Dalawang evil devil, oh. Putra guys na yan. Huh. Umagang napakaganda guys. Umagang napakaganda. Woo. <laughs> Oh, tagis ka.
Puta na kung tatlo yung sima mo, tatlo.
Tatlo din sana <laughs> huli.
Tatluhan yan.
Ay, di po, tragis ka. Okay, so grabe. Ang dami na agad, oh. Bilis lang.
Wala na, oh.
Oh.
Hello?
Sus.
Kumano na.
Wow.
Kung dalawa. Wow, good size! Malaki. Oh!
Oh, good size na sherry, oh.
Oh! Very good size! Oh, ang tatay!
Yan, oh. Kuya, nanasnap ang kuya. Isa lang yung hook niya.
Oo, grabe. Isa lang ang hook. Tanganas.
Isang hook.
Grabe. Wala na pala, oh. Ubus yung 2 kilo ay.
Lamig. Ta.
Yung location ni Pipin, tatayo ako doon sa tapat.
Ay, grabe, guys. Muntik na mapuno, oh. Wow.
No.
Okay. Napakaswerte talaga guys kapag mga beginners talaga, oh. Beginners luck, oh. Ang dami na kuha.
Madami sa Alvar na huli?
Ah.
Madami ka nahuli din?
Parang pa namang unahin yan.
Inahin.
Kaya man yan, ma.
Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na ulit. Okay, so grabe. Na-bless na naman ulit. Halos napuno yung cooler natin na pula, oh. Ang yan na. Oh, ito. Yan. Grabe. Puno. <laughs> Buhay na buhay po, oh. Oh. Okay. So, I hope guys na nag-enjoy naman kayo sa isang fishing adventure natin dito sa Qatar. So, don't forget guys, spread love, always be happy, and enjoy fishing. Bye.